Magandang umaga, mga idol. Gagawin pala natin ngayon ay magkuha tayo ng hinog na bunga ng papaya. Isang piraso lang kunin natin. Eh, may hinog nito mga tatlo yata o apat, pero isa lang kunin natin yung pinakahinog. Ito, mga idol. Pakita ko sa inyo. Yan, mga idol. Yan yung kukunin natin, isang piraso. Yan, papaya. Yan, mga idol. Kuha na yung papaya natin. Yan, hinog. Yan, mga idol. Yan. Thank you, mga idol. Ito, sarap ng pagkahinog. Ito. Kuha na natin.